Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nandun pa rin ang mga nakakatanda kaila Kuya Roel and Miss Reychelle na katulad nila Kalingap Rab.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sila ay todo payo kaila Kuya Roel and Miss Reychelle. May isa pang nakakatanda doon ang nagsabi na sana ay hindi madaliin ni Kuya Roel ang panliligaw niya o ang pag-aantay niya kay Miss Reychelle. Sana daw maantay niya ang dalaga sapagkat ang mga dalaga daw ay pwedeng maihambing katulad ng mga prutas. Kapag masyado mo daw minadali at pinitas ito habang hindi pa hinog, ay maasim lamang ang makukuha mo at pangit pa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Pero kapag hinintay mo daw ang bunga at pinahinog mo muna ito, kapag pinatas mo na, ay mararamdaman mo ang iyong paghihirap at talagang ma-appreciate mo ito. Kaya naman talagang natuto si Kuya Roel sa mga payo ng nakakatanda sa kanya. Mas lalo na siyang nalinawan kung ano ang dapat na tamang gawin sa ngayon.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Ang sabi naman ni Kuya Roel ay kahit anong mangyari ay suportado niya si Ma'am Reychelle. Kaya naman sobrang kinilig si Miss Reychelle sapagkat talagang napaka-green flag ni Kuya Roel at handang-handa itong maghintay para sa dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Tinanong naman nila Kalingap Rab kung bakit daw minsan ay hindi na nakakapag-reply si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Sinagot naman ito kaagad ni Miss Reychelle ng matapat. Sabi niya ay kaya hindi daw siya nakaka-reply kaagad sapagkat marami siyang ginagawa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Kaya daw hindi madalas nakaka-reply si Miss Reychelle ng mabilisan kay Kuya Roel, ito ay sapagkat siya ay busy sa mga pinapagawa sa kanilang school, sa assignment, project at minsan pa nga daw ay mga pinapasaulo pa at kinabukasan kaagad ang presentation. Kaya minsan ay wala talagang oras si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit?
Nang inexplain ni Miss Reychelle ang kanyang side kung bakit hindi kaagad siya nakakapag-reply kay Kuya Roel ay talagang naintindihan ito ni Kuya Roel. Hindi man lang siya nagalit at bagkus siya ay natuwa pa sapagkat nalaman niya na ang dahilan kung bakit palaging nag-late reply si Miss Reychelle sa kanya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang
Ang iba pang payo kay Miss Reychelle ng mga matatanda doon ay sabi nila, alam mo Miss Reychelle, bata pa kayo, kaya naman sana wag niyong madaliin. At dapat, Miss Reychelle, dapat kapag pumasok ka sa isang relasyon ay dapat handang-handa ka na. Kaya wag kang papasok sa isang relasyon kung hindi mo pa alam kung sigurado ka na at dapat sigurado ka na kung magsisettle ka.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sabi pa nila kay Miss Reychelle ay dapat tapusin niya muna ang kanyang pag-aaral. Dapat din daw palagi niyang tatanungin ng kanyang papa kung okay pa ba ang kanyang mga ginagawa at mga pagpapasya. Nang sa ganon ay magabayan siya nito at hindi siya maligaw ng landas. Grabe at napakatalino talaga at sobrang nakakakilig ang mga pinapayo kay la Miss Reychelle sapagkat ito ay para talaga sa kanilang kabutihan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat? Kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan
Sabi naman nila Kalingap Rab ay, paano ba yan Reychelle? Nagtatampo pala ng palihim sa'yo si Roel. Ano nang plano mo? Ano bang gusto mo sa kanyang sabihin? Nang sa ganon ay medyo gumaan ang kanyang damdamin at hindi siya medyo masaktan. Kaya naman sabi ni Miss Reychelle sa kanya ay, Kuya Roel, ganito na lang. Kung pwede ay wag mo munang big dealin at wag mo masyadong damdamin yung koneksyon nating dalawa, sapagkat wala pang kasiguraduhan ng mga mangyayari at marami pang posibilidad na marami pang magbabago sa atin. Kaya sana huwag ka masyado mag-assume.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Natanggap naman ni Kuya Roel ng maluwag sa kanyang puso ang nais ni Miss Reychelle. Sabi pa nila Kalingap Rab, alam mo kasi Reychelle, parang dapat kasi yung gagampanan lang sa'yo ni Roel ay pagiging kuya niya. Kaso ang bilis niyang ma-fall eh. Kaya naman natawa at kinilig si Miss Reychelle at si Kuya Roel. Pagtapos nito ay nagpaalam na rin sila sa vlog at sinabi na hanggang sa muli naman ang kanilang pagkikita.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang
Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!